Hello, hello mga Ogang, mga suki ni Ogang Tindera. Ayan, namili na naman po si Ogang Tindera niya at lumabas na naman po ako. Ayan ang mga sausaw kape. At syempre, meron po akong Choco Mallows ng Fibisco. Mabili po yan dito mga Ogang ti- Tindera. So tara na, tara na. Punta na kayo, bili na kayo rito. Pakyawin niyo na ang aking mga paninda. Mura-mura lamang po yan. At kung gusto nyo, i-deliver ko pa sa inyo. Ayan, may mga sausaw kape, matcha cow, otap, ayan, toasted bread, at choco stick. Ayan, ang mga Fibisco natin. No? Mura-mura lang po yan. At dito lamang po yan sa tindahan ni Ogang Tindera. Ayan, saan ka pa pupunta? One-stop shop lamang po at may mga Cadbury chocolates din po ako. Ayan, halika na at ating puntahan si Ogang Tindera. May mga chicharong baboy, putok-batok ba kung tawagin. Ayan, halika na.
<laughs>
At super sweet si Ogang, kaya ang kanyang mga paninda ay mga sweet. Ahahay!